Sa kasagsagan naman ng pananalasa ng bagyo, may mga naganap pa umanong nakawan sa Baseco Compound sa Tondo, Maynila. Makibalita tayo kay Jun Veneracion. June?
Mark, habang bumabagyo nga itong bagyong Glenda ay nakapwesto kami sa ikatlong palapag ng isang eskwelahan sa Baseco Compound sa Tondo, Maynila. Mula sa aming pwesto, Mark, ay kitang-kita ang paggalaw ng mga bahay habang hinahampas ng malalakas na hangin. Dinig ang tunog ng mga yero na kumakalas na sa pinagkakapakuhan kahoy. Parang pinaglalaroan lang ng inang kalikasan ang magkakadikit na bahay na gawa sa mga light materials. Maraming bahay ang nawalan ng bubong kung hindi man ay tuluyang nawasak ng bagyo. Pero ito nga naman, Mark, sa likurang bahagi ng isang eskwelahan, naubos din ang mga yero na ginawang bakod. Pero hindi bagyong Glenda ang may gawa, kundi ang mga residente rin ng Baseco na hindi tinigilan ang mga yero hanggang hindi nauubos. Sabi ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Manila, titignan nila ang insidente ng nakawan. Pansamantala namang nanunuluyan sa tatlong evacuation center ang mga apektadong residente ng Baseco Compound. Mike?
Maraming salamat, Jun Veneracion.